Mag-hi ka, te. Mag-hi ka.
Hello!
Okay, picture. 1, 2.
Tulog. Tulog ang ikuha.
So ito mga katuba adventure yung ano, yung hinahanap namin dito.
Ingo.
Ito, Bingo. Ah?
Ingo.
Ay, Ingo.
Julius Katuba TV.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Mayong udto sa iyong tanan dia. So what's up mga katuba adventure? Nasa Portpilar kami ngayon ng Zamboanga City. Oh. Yan.
Ay, hindi pa ganun pang beach. Pwede.
Ang init mga katuba adventure. Yan. Ito. Lumabas yung pawis namin. <laughs> So ayan mga katuba adventure, oh, nandito na tayo sa Portpilar, oh. Yan, nakapunta kami ulit dito sa Portpilar. Nasa likuran natin yung pangalan. Yan, ang tagal ko ding hindi nakapunta dito ulit mga katuba adventure. Ngayon na ako nakabalik. Kasi ano, may sayaw yung mga dancer ko dito sa Zamboanga City. So ayan, finally na nandito tayo ulit sa Zamboanga City. Ayan, kasama ko yung aking bayaw. Oh. Siya yung driver namin papunta dito sa Zamboanga City. Yan, may binili yung kasamaan ko mga katuba adventure, yung inutos sa kanya. Yung para sa buntis. Oh.
Pinapawisan na kami mga katuba adventure kasi naglalakad kami papunta dito sa Portpilar. Malayo kasi yung Portpilar. Galing kami sa kanila barter papunta dito. Naglalakad lang. Mamaya mga katuba adventure, papasok tayo dun, oh.
Kuha diri, Jo, lagi kuha isa daw langaw.
Oh.
Mag-hi ka, te, mag-hi ka.
Okay, picture. Oh. 1, 2. Okay.
Thank you. <laughs>
Sila gabok sugo.
Tulo, tulo kong gikuha.
So ito mga katuba adventure yung ano, yung hinanap namin dito.
Inggo.
Ito, bingo, ah?
Inggo.
Ay, inggo. Inggo ang tawag dito.
Para sa ano daw yun, sa
Buntis. Yan yung inutos sa buntis. <laughs> Okay, let's go. Bye-bye.
Bye-bye.
Okay mga katuba adventure, oh, may kandila na tayo. Oh. Papasok na kami doon para magsindi ng kandila dito sa Portpilar. Ayan, maraming kalapati. Ayan. Ha. Ayan, mga katuba adventure, oh, nandito na tayo sa entrance ng Portpilar. So, ito yung ano, simbahan dito ng Portpilar sa Catholic, at dito tayo magsisindi ng mga kandila. Yung may mga hinihiling ka sa Panginoon, yung may mga sakit ka na kailangan mong i-ano sa Panginoon dito. Pasok tayo dito sa Portpilar. Yan. Okay, let's go mga katuba adventure. So, dito yung malaking cross dito na kung saan ka magdadasal. Depende sa'yo kung magsisindi ka ng kandila. Andun din yung ano, dasalan ng mga tao na hingi tayo ng ano sa mga Panginoon. Yung may mga problema tayo, so dito yan, papasok kayo dito. Kung kasi mga katuba adventure, itong Portpilar ay isang milagroso. So maraming mga taong naniniwala dito.
Isa na rin ako dito mga katuba adventure. Kung nakikita po ninyo yung mga vlog ko na yung anak ko pong may stage 3 cancer. Ayan, nung dito mga katuba adventure, nung una dito kami nagpunta. So palagi ko pong dinadasal yung anak ko sa kanyang sakit mga katuba adventure. Yun. Nagkano naman. May ano naman, yung tinatawag na aligro. So totoo naman mga katuba adventure. Ayan. So ngayon sisindihan natin yung kandila natin. So ang init no, pinapawisan kami. Yan, kasama ko po yung bayaw ko. Siya kasi yung driver namin mga katuba adventure papunta dito para sumayaw yung mga tinuturuan ko ng sayaw. So nagkataon mga katuba adventure. Ayan. Dito tayo. Oh. Ano, maraming nagsisindi na kandila. Yan oh, tingnan nyo oh.
Init lugar.
So ngayon mga katuba adventure, tanghali pa kasi, wala pa masyadong tao. So baka mamaya mga hapon o patungong gabi, yan. Marami ng tao dito. Kasi ngayon mainit, tanghali.
Basta inita gyud. Iyagwanta lang.
Yan, mga katuba adventure, no, yung iba kasi dito mga katuba adventure, yung nakaupo. Oh. Ayan, may mga taong nakaupo dyan. Doon. So ano yan, nagdadasal sila sa kanon nila, sa mga yun, yung may mga problema at saka yung hinihingi nila sa Panginoon. Ayun oh, meron pa doon oh. Ayan, oh. Okay, depende yan sa iyo mga katuba adventure. Ayan. So ngayon papunta tayo doon sa ano, sa malaking ano doon oh. Tara Jo, sud tayo oh. Yan, dito na tayo mga katuba adventure oh.
So ayan o mga katuba adventure, palabas na kami. Kasi babalik na kami doon sa ano, kung saan yung mga dancer ko naiwan ngayon doon sa Astoria Hotel kasi malapit na sila sa sayaw. Mga 1 PM siguro sasayaw na sila doon. So nagkakataon no mga katuba adventure, nandito kami sa Zamboanga City. So pumunta ko ulit dito sa ano, sa Portpilar. Ayan. Salamat mga katuba adventure sa inyong suporta at panonood sa ating mga video. Paki-like, share din tayo. Yan, bye-bye.
Thank you for watching.